So, continue tayo, mga langga. O, sige. About sa palaglagan. Yung ipalaglag mo yung bata para hindi ka masyadong mabigatan sa financial status mo. Yun ang paraan kasi dagdag yun ng <coughs> gastusin yung pagbubuntis mo kasi hindi ka tinuloy ng lalaki, hindi, wala ka gipadayon sa lalaki. Oh, wala ka gipadayon sa lalaki, may nag-chat. Hindi tinuloy ng lalaki, iniwan ka ng lalaki. Kasi mahihiya ka sa mga tao kung anong sasabihin nila, kung anong i-judge, kung ano talaga ang pwedeng gawin sa'yo ng mga salita, istorya ba sa mga tao. Kaya palaglag mo, kaya sinisekreto mo. Ay, nahiya ka sa mga tao, nahiya ka sa akin, nahiya ka sa'yo, nahiya tayo sila, nahiya tayo sa lahat ng mga tao dito sa mundo. Pero hindi ka nahiya sa Panginoon. Ay, hindi pwede yan, langga. Doon tayo unang mahiya sa Panginoon. Kasi kapag mahiya tayo sa Panginoon, yung mali natin, kahit pa anong sabihin ng ibang tao, itatama natin yun. Kasi kung susundin natin ang mga tao, kahit papatay ka pa ng bata ng sarili mong anak, gagawin mo yan dahil nakikinig ka sa amin, sa akin, sa kanya, sa kanilang lahat, sa lahat ng tao na kilala mo kasi nakikinig ka. Kasi doon ka nahihiya. Pero kung makikinig ka sa Panginoon, kaya mo yung labanan, kaya mo yung i-safety yung anak mo at ipaglalaban mo at mapili mo talaga yung tama. Sana wala. Sana makilala mo si God. Kasi kung hindi mo makilala si God, makagawa ka talaga ng mali. Mali na papatay ka ng bata. Kasi kung kilala mo si God, hindi. Mapipili mo talaga yung buhay ng anak mo. Meron kasing bibili, so babay muna.